Kumusta? Nandito kami sa Daraitan. Pupunta kami ng Camp Irog.
Oh, Carol, I am but a fool. How did you leave me? I fool.
Isda ba tayo? Isda. Isda ba?
You hurt me
Hawakan mo ako. Wait lang.
and you make me cry. Darling, I love you. I wish you were now. Darling, it will never be another. 'Cause I love you so.
So, nag-commute lang kami dahil dati kasi nakapunta na ako dito sa Daraitan. Medyo mahirap kasi yung daan dito, mabato. Pero ngayon, medyo gumanda na. Pero yung pagbaba mo papunta ng Daraitan, ganun pa rin, uh, malubak pa rin. Pero inaayos na, maganda na yun doon. Sabi nila hindi daw aabot ng March sa uh, mahal na araw. Pero sana umabot para, alam mo na, mas madami pa makapunta dito kasi maganda dito. Huli kong punta dito siguro twenty, twenty seventeen pa. Umakyat kami ng Mount Daraitan. Tapos after nun, uh, nag-swimming lang kami. Saglit. Ayun. Ngayon naman, pupunta kami dito sa Camp Irog para mag-camping. So, samahan nyo kami. <laughs> Alright. Malapit na ata kami. Medyo mainit. Pero, swabe lang. Ito yung mga gusto kong panahon. Sarap. Yun! Woo! Sarap! Andito na kami sa Camp Irog! Yes, sir! Kahit masunog, okay lang. Diba? Camp Irog yan. Ang payapa dito sa lugar na to. Sarap. Tignan lang namin kung saan kami makakapwesto. May mga ibang tao na rin dito. Sa ngayon mainit pa. Merong bonfire. Mamaya siguro yan. Sa sakto, tamang kape muna tayo habang nag-aantay. Medyo mainit mamaya. Mag-iihaw na kami. Bumili kami ng liempo at saka tilapia na naiwan sa tricycle. Pero buti na nabalik. Ganun kabait yung mga tao dito sa Daraitan. So ngayon, kape muna kahit medyo mainit habang in-enjoy yung ganitong view.
Diba? Diba? Ganyan kapanalo dito. So bali dito nga pala kami nakapwesto. Dito sa bandang to. Yung dalawang tent na nakikita niyo sa likod ko. Diyan kami nakapwesto. Nag-ready na kami ng mga pagkain namin para mamaya. Para diretso ihaw na lang. Sa likod ng Camp Irog, merong talong. Ah, sarap ihaw niya, no?
Sarap oh.
So, dito lang yan sa likod ng Camp Irog. Pero syempre, ang pwede lang pumita siguro dito ay yung mga taga dito. At dahil uh, kakilala namin yung may-ari, uh, napagbigyan tayong bigyan ng talong. Medyo dumadami na yung tao dito sa Camp Irog. At marami kasing nakabook, uh, fully book dito. Sino ba namang hindi magpo-fully book dito? Eh, ang ganda ng lugar. So, babalikan ko lang yung inihaw namin. Nag-iihaw si R G ng liempo. Tapos yung tilapia, naka-ready na rin naman. Ayan, nag-iihaw kami ng liempo. Mamaya, maliligo kami dito. Sarap oh. Ay, may activity dun oh. Ewan ko kung makikita nyo ah. Eh yun oh, may nag-activity, water activity. So sabi nila galing pa sa taas yan. Kita nyo ba? Hindi ko alam kung kita nyo eh. Pero kung makita nyo, ayun, ayun sila. Ayun. Medyo maganda yung agos ng ilog. Mababa daw eh, pero hindi daw ganun kataas. Tapos na kami kumain. Uh, ang oras ngayon ay five o'clock na ata. So, maliligo naman kami ngayon dito sa, alam ko Daraitan River yung tawag dito. So, saktong-sakto, pababa na yung araw. Ito ang masarap gawin dito ngayon sa Daraitan. Ayan, ang ganda oh. Diba? Ganyan ang view dito. Tapos, dito kami maliligo. Yan, dito kami maliligo ngayon. Saktong-sakto to.
Ah, ah. Gago.
Yan. O, diba? Ang ganda ng tubig, ang linaw oh.
Di ba? Ganito kalinaw dito. Tapos, ewan ko, konti pa lang yung naliligo ngayon. Pero maraming tao dito sa Camp Irog. Ganyan yung Camp Irog, oh. Ayun. Ayun, yun, yun. Di ba? Sakto palubog na yung araw. Tapos, ayan. Ganito naman ka lumanay yung agos dito sa Daraitan. Tapos, kung gaano kalinaw yung tubig ganito, tingnan nyo. Ayan. Ito. Ayan. Ganito kalinaw. Diba? Saan ka pa? Ayan na yung mga kasama ko. So, maliligo muna kami. I-enjoy muna namin yung trip dito. Woo! Oh. Linaw. Yan oh. Umaagos dito oh. Diba? Ayan. Malamig ang tubig pero ang linaw. Ang sarap. Kami ay maglolomi sa taas. Dito kami kakain ng lomi. So, sa masukal na dinaanan namin, meron kainan ng lomi dito. Ito. Sarap. Lomi.
Kukunik na lang ako sa'yo.
Ano, ito yung lomi. Parang special kikiam pa to ah.
Bakit ang wakang baso? Pwede po.
Ah, alas sais na ng umaga. Natulog kami mga alas dos na. Kwentuhan lang. Tapos, masarap kasi medyo malamig kaya medyo, ayun, maaga tayo nagising. Saka masarap matulog sa tent. Pero ngayon, ngayong oras na to, konti pa lang naman gising na tao. Tapos may inaantay na lang kami dumating, yung pandesal namin. Meron kasing pumunta dito nung gabi. Ah, may nag-take ng order para daw sa delivery ng pandesal. Ah, darating daw ng seven o'clock. So inaantay na lang namin para makapag-agahan na rin kami. Pero sa ngayon, Na-enjoy muna namin yung view, saka yung lamig dito. Tayo ay mag-morning walk. Lalakarin muna namin to. Para, kasi malamig eh. Para medyo, alam mo yun, mag-init ng katawan ng konti. Nakapagkape naman na kami. Pero, lakarin lang namin to kasi hindi namin to nagawa kahapon.
Oh, yan yung sinasabi ko maganda mag-picture sana. Yung sa may, may nakatayong ano.
Ay, diyan maganda oh.
Ano pa ito, no?
Ito pala siya.
Ano?
Hmm. Linaw ng tubig dito. Ganda oh. Kita natin ang magandang angle. Ang linaw. Ah, linaw oh. So ngayon, akitin natin to. Let's go. Ah.
Ay, dito maganda malalim yung ano.
Hey, Brad. So guys, pababa kami dito. Yan. Ang ganda oh.
Ang lamig.
Ha?
Ang lamig. Oo, oh, ayan, pwede.
Habang nandun kayo sa, stay kayo sa Camp Irog, no? Pwede kayo maglakad-lakad dito. Actually, yung nilakad namin, papunta daw yun sa Tinipak. Pwede kami pumunta doon, pero magbabayad kami ng environmental fee. Pero hindi na kami aabot doon. Hanggang dito na lang kami. Pero titingnan namin yung mga bato-bato doon. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Ganyan, no? Oh, di ba? Ang ganda, oh. Ang linaw ng tubig, hindi crowded. Tapos ganito pa yung makikita mong view. Kita niyo yung tatlong bundok daw yan. Ito yung unang bundok. Tapos yung pangalawang bundok, ayun. Tapos yung pangatlo. Eto. So, pwede nyo lakarin dito. Kanina may mga naglalakad papunta doon. May mga nakasabay kami, pupunta sila banda doon. Pero hindi ko alam kung ano yung meron doon. Kung doon na ba yung Tinipak River. Pero dito, tatawid kami ngayon sa kabila para puntahan yun, no? Yung mga bato pa doon. Pero mas maganda ata doon. So ito, tatawirin namin to. Payapa dito eh, oh. Malumanay yung tubig. Pero malakas din yung agos. Ayan, medyo maambon-ambon ngayon. Kasi, yun nga, yung hamog nga. Hindi siya yung ulan eh. Hindi siya yung talagang ulan. Makikita nyo dito, maliwanag, di ba? Dito kami dadaan, pero may maganda kasi dito. Tingnan mo, ang linaw ng tubig. Kaya, baka maligo muna sila. Iba kasi dala kong shorts eh. Kaya hindi ako makaligo. Diba? Ayun, ang linaw.
Sarap. Tapos ayun, may mga tao doon sa taas. Kita nyo? Hanap na lang kayo ng mga spot dito. Sa sobrang linaw ng tubig, i-enjoy nyo. Tapos hindi pa crowded. Enjoy muna natin yung view dito. So ayan, nakaligo na kami. Ito yung pinuntahan namin yung bato. Tapos, nagloko kasi yung hindi pala nakaset na maayos yung camera. So ayun, nag-water tubing sila. Pag nakita nyo, ayun, may activity yun. Tapos dito kami naligo. Maganda dito kasi hindi crowded, walang tao talaga. Siguro hindi daw alam pa kasi ng iba na meron ganito dito na pwedeng liguan. Kung saan kami naligo, doon sa part na yon, kami lang talaga yung tao. Akala mo tuloy, um, parang ikaw yung may-ari kasi ikaw lang talaga yung tao, ikaw lang talaga yung tao doon eh. Kanina naglalakad kami doon sa may daanan ng mga tricycle, ng mga motor. Pero dito, ngayon, dito kami naglakad sa may mismong bang camping na lugar. Ito sila. Kami dadaan. Woo! Lakas ng agos. Hindi halata. Pero malakas ang agos ng tubig. Oh. Tama, ang linaw oh. Kitang-kita yung bato. Hmm. Sobrang linaw. So, ayan. Lalakad kami. Lalakad kami sa gilid.
Jimboy nga, nanchichik eh.
Ginagawa pa yung tulay eh. Ayun, naligo sila doon oh. Ang linaw ng tubig oh. Yun! Diba? Dito maliwanag eh. Pero yung pinuntahan namin, banda doon, madilim. Kaya yung sinasabing tatlong bundok. Nakaka-relax talaga, no? Sa totoo lang. Yun, di ba? Kunyari, eh, gusto mo mag-unwind. Masyado ka na stress. Tapos, madami kang iniisip, madaming problema. Gusto mong makapag-isip-isip, makalayo muna sa pagsubok ng realidad, di ba? Gusto mo huminga ng malalim, punta ka lang dito. Bukod sa tahimik, payapa, eh, napakabait ng mga tao dito. So, yun na rin yung advantage na meron dito sa lugar na to. So, ayun, kung gusto nyo pumunta dito, mae-enjoy nyo talaga.